Yeah, magandang umaga po, Joel, Weng, at sa lahat ng inyong tagapakinig.
Kanina sinasabi namin ni Weng, meron na tayo talagang existing na uh, pagbabawal, di ba, sa mga empleyado ng pamahalaan na pumasok po sa mga kasino.
Mm.
Kaya lang, uh, ewan ko nadagdag ho ba?
Tama po.
Kasi dif- different phenomenon nga po ito. It's a new animal, ano ah, yung online uh, gambling. Ano ba ang ano, panuntunan po ng Civil Service Commission po dyan?
Ah, Joel, Weng, ganito po yan, ano, ang talaga pong offense na nakakasakop po dyan, yung tinatawag po natin na gambling prohibited by law.
Mhm.
Mm-hmm.
Yan po ay nasa Administrative Code of nineteen eighty-seven. So, ang mga kawani po ng pamahalaan, eh bawal pong uh, mag-engage sa anumang sugal na pinagbabawal ng batas.
Mhm.
Ngayon, na, na ano po yan, nadagdagan ng executive order na inisyu nung panahon ni President Ramos na pinagbabawalan ang lahat ng government officials and employees na pumasok sa casino.
Mhm.
So kahit legal yung gambling sa loob ng casino, the fact na nasa casino yan, eh hindi po pwedeng pumasok doon yung mga taga-gobyerno. Kaya pinagbabawal din po yun.
Mhm.
But, but generally po, kapag ang gambling ay hindi prohibited by law, wala naman pong karampatang prohibition.
Okay. So ibig sabihin, um, Attorney Ronquillo, malinaw na kung allowed, um, uh, ano ba to, may lisensya halimbawa sa
Mm-hmm.
Opo.
gobyerno ang isang online gambling, ang online game na sugal, allowed ang mga taga-gobyerno na maglaro?
Opo. Sa ngayon po, kung uh, wala pong ano, wala pong uh, prohibition na manggagaling sa batas o ano uh, pinag-uutos ng iba pang proper authority, eh hindi po natin pwedeng sabihin na saklop po yun ng prohibition.
Mm-mm. Mm, kasi ngayon, kasi ngayon po, Attorney Ronquillo and Joel, di ba merong mga online game na sanctioned ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o
Kasi ang maliwanag, opo.
Oh, yeah.
PAGCOR?
May, mer mer meron lisensya sa kanila, no?
Oo. May lisensya sa kanila. So yung ganong klase po ng online gaming, pwede po yun.
Opo. Uh, hindi pa po saklaw ng prohibition yan, so pwede po natin sabihin na pwede pa po yan sa ngayon.
Yun. Mm. May balak po ba ang C S C na magtakda ng pro- mas malawak na prohibition covering all online uh, gambling uh, na games, uh, Attorney Ronquillo?
Mm.
Ah, uh, Weng, ang ano po kasi, ang Civil Service Commission, isa sa mga tagapagpatupad, no, ng ating ng ating existing law.
Mm-mm.
Yung pong pinapatupad namin sa ngayon, yung sinasabi, sinasabi ko po na nakasaad sa ating Administrative Code of nineteen eighty-seven na gambling prohibited by law.
Mm-mm.
Kaya po ito, uh, pwede namin pong ipagbawal bureaucracy-wide kung makakakita po kami ng sapat ng legal na batayan na pagbawalan po sila dito.
So kailangan pa pala ng ba- ba- batas, no, na separate, Joel, na
Pero
Mm-hmm.
magtatakda na at malinaw na lahat ng online ga- gambling halimbawa bawal sa lahat ng taga-gobyerno. Yun ang kailangan, Attorney Ronquillo, para mapagbawalan talaga natin ang nasa burokrasya.
but, Sa ngayon po, para maging saklaw po siya ng ano ng ano ng prohibition, uh, kasi nga po hindi po siya sakop eh doon sa kasalukuyang prohibition na itinatadhana po ng ating batas.
Mm. Opo. Mm.
Okay, ito, yun nga, yun ang gusto ko malaman.
Paano, paano yung utos ng D I L G pala? Oh, go ahead, yo.
Eh, may utos, Weng eh, di ba, ang D I L G saka kanilang mga kawani, tsaka pati mga opisyal at empleyado ho ng mga lokal na pamahalaan, uh, covered sila pagka online gambling.
Mm.
Ah, ano nun, na, anong repercussions niyan? Kasi uh, baka sabihin naman ng empleyado na nahuli ni, ni Secretary Jonvic, eh ba eh, hindi naman pinagbabawal na civil service to eh.
Iba sinasabi ng C S C. Oo.
Okay.
Ano ba ang magiging repercussion doon, attorney?
Gawin, ganito po yan. Ang mga heads of agencies po ay meron po silang karapatan na mag-issue ng regulations that will apply internally
Mm. Mm.
Hmm, okay.
to their own agencies and uh, yung mga naka-attach po sa kanila. Pero kapag yan po ay violate, ang pwede pong offense na lumabas dyan ay violation of office rules and regulations at uh, pwede rin pong simple misconduct. Kasi yung viola- uh, violation of existing rule may amount to simple misconduct.
Mm-hmm.
So yun po yung mga administrative offenses na pwede pong ipataw sa magva-violate ng internal rules po nila.
Mm.
So apparently po yung inisyu po ng D I L G, mag-a-apply po sa D I L G kasi internal nila yon.
Opo. Yes. Mm.
At sa, siguro po sa mga local government units kasi sakop naman po ng supervision nila ang mga local government units.
Kung simple misconduct, hindi po yun nangangahulugan na pag halimbawa nakasuhan ka and found guilty ng simple misconduct, hindi po yun pwedeng sibak sa trabaho. Mga suspension, reprimand lang po ba yun?
Ganito, ganito po yan.
Opo.
Ang penalty po for simple misconduct being a less grave offense, sa unang offense po ay one month and one day to suspension to six months. Yun po yung range ng penalty niya, one month and one day to six months suspension.
Mm-mm.
Pero kapag second offense po, inulit po yan, uh, dismissal na po ang penalty doon sa second offense.
Okay, hanggang second offense lang yon, wala nang tawad.
Hanggang second offense, okay.
Oo.
Hmm.
Wala po, kasi pag napatawan ka ng dismissal, that's the end of it. At uh, meron pa pong karampatang ano po yun, disqualification to hold public office.
Yun. Oo.
Kaya hindi ka makakabalik.
Ibig sabihin, perpetual habang buhay na po yun.
Opo.
Okay, so, well, oo, oo.
Oh, mabigat din pala, Jo. Mm-mm.
Ang civil service, uh, nililinaw na hindi pa covered yung online.
Mm-mm.
Ah, ang ano lang, Weng, wag lang kayong mag, uh, maglalaro habang nagtatrabaho.
Mm-mm. Naman, Diyos ko.
Di ba? Kasi pagka naman nahuli kayo doon, hindi, wala namang bawal eh.
<laughs> Kahiya-hiya naman, oo.
Ang bawal lang, maglaro habang nagtatrabaho.
Oo.
Di ba? Yun ang bawal, di ba, attorney?
<laughs>
Bawal po talaga yon kasi kapag pag po ikaw ay nasa opisina, talagang ang business mo dapat yung pagsiservisyo.
Yung trabaho mo, oo,
Oo, oo, oo.
Kapag nahuli ka na naglalaro habang ikaw ay nasa opisina, meron po, meron din hong ibang karampatang
tama.
Mm.
offense yun.
Mm.
Eh, paano po, attorney, yung halimbawa ay illegal yung online gambling?
Merong,
Ayan.
Pero, pero, pero wala ka sa opisina at hindi office wor-, office hour.
ayan, bawal na po yan.
Day off mo.
Ayan, maganda pong tanong yan.
Pwede po ba yon?
Kasi po, yung ating pong prohibition It doesn't matter kung nasa opisina ka o wala sa opisina. If you engage in any form of illegal gambling, meron kang administrative offense.
Yun. Okay.
Ayun.
Basta illegal yung sugal.
Um,
Hindi registered na.
Opo.
Okay.
Kaya po yung jueteng sa ngayon na hindi pa legalize natin, eh bawal pong tumaya dyan yung mga taga-gobyerno kasi that is a form of illegal gambling.
Mm-mm. Ang tanong, Attorney Joel, paano niyo nalalaman kung tumataya o hindi sa illegal?
yun nga, mahirap daw i-monitor to. Paano ba yun, <laughs> attorney?
Opo. Uh, Sir Joel, Weng, kasi po ang Civil Service Commission ay quasi-judicial agency.
Mm-hmm.
Nakadepende po kami sa kung may magpapadala po ng report sa amin o kaya magpa-file ng complaint.
Mm-hmm.
Hmm.
So, so kung wala pong mag-file ng complaint, hindi po talaga effectively mamonitor yan. Kasi wala naman po kami mga tauhan sa lahat ng panig ng Pilipinas para malaman kung sino yung tumataya sa jueteng, for example.
Mm-mm. Oo. Parang ano yun, may presumption palagi ng good faith and regularity, Attorney Ronquillo, unless ireklamo siya.
Eh, paano yun pag anonymous? Oh. Ah, tama, tama.
Yun, alright.
Tama po.
Meron ba kayong reklamo na anonymous?
Oo, tumatanggap ba kayo?
At sa, sa kasalukuyang batas po natin rules, tumatanggap po tayo ng anonymous complaint for as long as it is supported by evidence showing that the offense was committed o kaya naman po ay verifiable yung allegation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Paano po halimbawa si Joel gusto magreklamo, may dala siyang ebidensya, pero ayaw magpakilala, saan po siya pupunta?
Pero ayaw niya magpakilala. Oh.
Saan magpapadala ng reklamo si Joel?
Pwede po sa kahit anong opisina ng Civil Service Commission. So kahit po anonymous yan, basta meron pong ebidensya, iimbestigahan po yan.
Mm-mm. Alright.
Alright. Eh kung yung sinabi lang, ay yan, tumataya, tumataya po yan. Pero wag niyo akong sasabihin na ako nagsum- nagsumbong.
I-quote. <laughs>
Pwede ba yan?
That, that is a form of an anonymous complaint.
Oo.
Oh, yan.
Kaya po, kung basta ho may ebidensya, imbestigahan po yan.
Oh, yan.
Mm-mm.
Alright. Attorney, salamat sa oras ha.
Alright.
Mag-ingat ka.
Sir, thank you.
Thank you.
Good morning po.
Salamat po, Aweng and Joel. Salamat din po.
Magandang umaga po.
Good morning, si Attorney Ariel Ronquillo, Assistant Commissioner for Legal Civil Service Commission.